Welcome back to Celeb Buzz Philippines, ang inyong source ng pinakabagong balita at kontrobersya sa mundo ng showbiz. Handa na ba kayo sa isang mainit na gamit? Dahil ngayon, tatalakayin natin ang naging birthday celebration ng world-class gymnast na si Carlos Yulo at ang isyong bumabalot dito. February 16 na, 2025, isang espesyal na araw para sa ating two-time Paris Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Sa kanyang ika-negatibo 25 kaarawan, isang simpleng selebrasyon ang naganap sa Ho Chi Minh City, Vietnam, kasama ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Pero teka, may bumalot na intriga sa likod ng pagdiriwang na ito. Sa kanyang social media post, ipinaabot ni Chloe ang isang napakatamis na mensahe para sa kanyang minamahal. Narito ang kanyang mensahe na puno ng pagmamahal. "To my favorite person in the universe and my heart's biggest blessing, happy 25th birthday, mahal ko Carlos. I wish you nothing but the best and the fulfillment of every dream you hold close to your heart. I'm beyond grateful to love you, laugh with you, and grow with you. Thank you, Lord God. Here's to more birthdays to come and celebrate together forever." Grabe, nakakakilig, di ba? Talagang ramdam na ramdam natin kung gaano niya kamahal si Carlos. Pero isang bagay ang napansin ng mga netizens na tila nagdulot ng samut-saring reaksyon. Ano kaya iyon? Sa kabila ng sweet na selebrasyon, napansin ng ilang netizens na tila walang public birthday greeting mula sa sariling pamilya ni Carlos. Dahil dito, naglabasan ang mga espekulasyon, may hindi kaya magandang nangyari sa pagitan ni Carlos at ng kanyang pamilya. O baka naman private lang talaga ang kanilang pakiramdam. Dahil sa mga haka-hakang ito, dinipensahan ni Chloe ang kanyang nobyo laban sa mga intrigang lumalabas. Ayon sa kanya, mahalaga ang pagmamahal at suporta nilang dalawa, at hindi dapat gawing issue ang tungkol sa pakiramdam ng pamilya ni Carlos. Hindi naman daw kailangang ipakita sa publiko ang lahat ng detalye ng kanilang personal na buhay. Ano kaya ang tunay na nangyari? Ang mga reaksyon ng netizens. Halo-halo! May mga sumang-ayon kay Chloe at nagsabing hindi naman sukatan ng pagmamahal ang public greeting, habang ang iba naman ay nagtatanong kung may namamagitan bang hindi pagkakaintindihan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang pamilya. Ano sa tingin nyo, mga kapamilya? Legit na concern o overthink lang ng mga fans? Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Carlos tungkol sa isyong ito. Ngunit base sa kanyang personalidad, mukhang pinipili niyang maging pribado pagdating sa kanyang personal na buhay. Tulad ng dati niyang sinabi sa mga interviews, mas nakatutok siya sa kanyang career at goals sa gymnastics. Kaya hindi niya kayang bigyan ng pansin ang ganitong mga intriga. Ano ang opinyon niyo, mga kapamilya? Dapat bang gawing issue ang pakiramdam ng pamilya ni Carlos sa kanya ng publiko? O sapat na ang pagmamahal na ipinakita ni Chloe? I-comment nyo na sa baba at pag-usapan natin.
Huwag din kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa latest updates sa mundo ng sports at showbiz. Hanggang sa susunod na chika, ingat at kita-kits!